Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. So, ngayon po ay tayo pinagluluto ng ampalaya. Ilalahok po natin ay karneng manok. Tayo po magigisa na. Tayo po maglilis na.
Ay, mami siya. Siya naman na may kasalanan. Gawa, mami, ng gawa ko
Maglilis po lang tayo ng karneng manok. Mapanlahok natin sa ating ampalaya.
Yung pong iba ay ano, karneng manok ang karneng baboy ang lahok. Kaya ako po hindi pinakarneng baboy kaya ano.
Karneng manok po ang aking lalahok at hindi po pwede si Jojo. Kaunti lang po pati ang aking lalahok.
Isang pahiram.
Eh, magkalahok lang po ng konti para po
Ano ba yung sirano mo?
Dito po yung maulan. Dito po yung ano, amihanin na.
Ala!
May bagyo po ngayon dito sa amin.
Ito tayo nag-ilis ng ating ampalaya.
So, mi, so, mi.
Yan.
May bagyo po ngayon dito sa amin. Yan po yung ating karneng manok, kaya atin muna po sasangkutsahin.
Ala, hindi ako si Spider-Man.
Tumingin.
Magkulog na ito. Magkulog na.
Uy, bag. Dito ako matulog pa. Sa may hide and seek. Alam mo yung hide and seek? Magtatago. Tago-taguan yun. Tago-tago.
Yan po, dati lang makukulan sa ating karneng manok. Hindi na naman.
Wala, hindi ka na. Hindi na lang. Hindi ka na. Tama na yun.
Kakunti yun.
Sige. Hindi lang masyado na kami nagkakunti lang. Oo, wala nga pala yun, ano. Sige. Dahon ng ano, malunggay.
Yun. Nalagyan po natin ating bawang. At tayo dito. Tapos sibuyas. Yan po, ilalagay na po natin ang ating ampalaya. Wala siyang hahaluin. Lagyan po natin ng asin.
Ano yung asin?
Ito natin lang po siyang tatakpan. Ano kaya? Yan po, natin na po dito ng ating ampalaya. Ano kaya?
Ito mo talaga, maalat.
Po, ilalagay na din po natin itong ating itlog na kinanaw na binati. Hindi po tayo po lang haluin. Bango. Tayo po maghimay po itong malunggay at tayo po piprito rin ng itlog. Lalagyan po siya natin ng malunggay.
Para doon sa dalawang bata.
Para po kay sa dalawang bata po. Gusto po nila may malunggay. Saka po pala si Dayan.
Press na press po yung ating malunggay, kapipitas.
Magpapaluto po si Gio. Gusto daw po niya may malunggay. Oh, ilalagay na po natin yung ating malunggay sa ating itlog. Atin na po siyang kakanayin.
Tama na.
Atin na pong ilalagay. Hindi pwede. Kakain ng kanin.
Wala! Matachaki ata.
Okay, bawa. Dapat tayong hiwa.
Ay! Nagpapaluto lang si Gio. Gusto niya may malunggay.
Wala pa naman sige, wala supay, nakain ko ng malunggay.
Lagay mo pa rin. Mali akong bubuko ng kanya ito kakain dito. Kaya mo na kanya, ay. Ay, pwede mo namang ilakan doon at yung mga naman. Yan po, at luto na. Atin na po siyang aahunin. Ano kaya? Luto na. Wow! Sarap! Wow! Wow! Ang ating...
Mo?
Kain po.
Kain po tayo.
Ito yung mga kaya.
Ano nila?
Kami binibisita. Ay, hindi mo na kasi Maloy.
Bisita po kami, si Maloy.
Kasi Malay.
Kasi Malay.
Si Malay ang nakain. Ang dali eh.
Maloy, hindi nakakain.
Daig ko si Maloy. Nakain yan.
Palakpakan. Nakain na eh.
Yan, hindi ko pagtitimpla ng gatas pag hindi kumain.
Aba, maliit na si Maloy, nakakain. Hindi, di ketchup. Ayaw na ketchup.
Hindi na ketchup yan. Ano yung talbos? Aba ah. Ah, daw, ah, ah, ah.
Dalawa mo lang ampalaya.
Ayaw. Mama, mama, pero tubig hindi malamig eh. Hindi.
Kain po tayo.
Aba, nakapas ito din ng gulay. Tulog sa tuyo.
Mama pala eh, yung mama.
Ano gusto ko sa iyo, Totoy, nakain ng gulay.
Ikaw.
Mama mo na.
Ano ako ng tubig.
Ito ba?
Okay lang
Mapapasok ka. Ano?
Ginagawa mo.
Mapapasok ka kapag inom ng tubig.
Iya.
Ganyan nga si Lucas, lagi niya ahaw.
Mga pala gusto yung ano ah. Inom muna bago subuan. Bago tayo gulay. Ano?
Tayo.
Alas ako na ha? Tulo. Ang pagdito ng gatas. Gulay lang ito, gulay.
Ulit, di ba may straw ka? Lagyan mo ng ano. Lagyan mo ng tubig. Tsaka isuwan mo sa
Huwag na ako susubuan ah.
Ay, ilagay mo dito. Yung tubig, di ba? Eh? Tsaka Hindi, gawin mo bangka.
Kain po tayo.
Kumuha ka ng styrofoam. Tapos, lilitan mo ng bangka, tapos may Pilipinas. Tapos, may mga bintana. Tapos,
Bless you.
Kumuha ka ng balon, tapos, ano nga ito?
Yes?
Yung parang ini, ng yung gulay.
Kumasubo man eh. Kumasubo.
Ano nga ito?
Ano na
Yung parang iniipit, yung parang, Tapos, papalubuhin mo.
Kanin Kanin niya.
Yung parang straw. Tapos, papalubuhin mo. Yung balon, tapos, ilagay mo sa tubig at aandar. Oo nga, Gio. Kumuha ka na yun. May mapapanood ako sa iyo.
Malikot.
Yayaw ni Kaptusin.
Oo, suwata yan ulit. Ayaw na. Ayaw mo na.
Parang Dadala.
Susubo ko pa. Dadama ka pa.
Mukhang di nadadalaw ang mata. Ang pupula.
Ano yun?
Bakit gawa ng cellphone?
Ano?
Ito na lang. Ay.